So, yan yung mga naipon nating mga kaha ng Camel guys. So, meron niyang libre sa pagdating ng G T I sa parating na Huwebes. So, antayin na lang natin. Anong ipapalit yan?
Po?
Corned beef.
Corned beef.
Ah. Lunes pala ngayon. Akala ko Miyerkules. <laughs> Oh, four.
forty-eight po. Ano po pala ako? Ilang camel po, ma'am?
Magkano nga ba yung binigay mo? Dalawa, no?
Dalawa lang?
Nung nakaraan, dalawa din, di ba?
May tira po kayo?
Well, isang kaha na lang.
Mighty Green, isa.
Isa din.
Winston.
Marami pa, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Tita Lights na lang, ganito na lang kung kung hindi mo na mabenta, soli mo sa akin yun.
Sige.
Subukan lang natin ha.
Lights na lang.
three thousand forty-nine po.
Sige, ako lang.
O isa pa.
Tama na. <laughs>
Sasabihin ko lang.
Ah, pepper ma?
Opo.
Ah.
Ay, sorry. Para marami pa matitira corned beef, no? Marami ba ka? two, four,
Ah, Salamat. May walo tayong ano, Argentina. Thank you.
Ay, ano ba? Dalawang camel.
Dalawang ring.
Ah, isang Mighty Green, point two na lang.
Dalawang camel.
Dalawang camel.
Isang mighty green.
May blade ka, Day?
Lima.
Hindi ko ito ako. Nasa camel ka, nakawa camel ka.
Ayun kami. Ayun lang sa
Nakapitching ko na rin pala.
dalawang camel, isang mighty green, isang piraso rin.
Mm-mm.
Dalawa, dalawa.
Dalawang light.
Dalawang light.
Thank you.
Mm, thank you din. So yun nga mga kasari, ngayon ay araw ng Huwebes, G T I Day. So pag Huwebes, dito sa Laguna, dumadating ang G T I. So ito yung nakuha ko. Ang credit line ko ay three thousand forty-nine. So within fourteen days, tsaka ko bababayaran na naman. So isang Mighty at tsaka dalawang camel. Tas ito kasi hindi to sellable na Winston Lights. Di na siya sellable. Kaya dalawa lang muna ang inaano ko kasi matitingga na naman to sa aking tindahan. Yung Winston Red nga eh, medyo tumumal na din. Ito talaga yung sellable, dalawa. Kaya naman, kaya naman legit na legit ang ating G T I. Dahil di ba sabi ko sa inyo nung nakaraang vlog, di ba ho, sabi ko sa inyo nung nakaraang vlog na magpapalit tayo ng kaha. Kaya naman inipon ni Ate Mabel ang kaha ng camel. So legit na legit, totoong totoo. Ngayon ay nandito na sa atin ang Argentina corned beef na one hundred fifty grams. So forty kaha ang napalitan ni Ate Mabel. Kaya naman ang binigay sa atin ay walong Argentina na one hundred fifty grams corned beef. Ito guys. So, di ba? Ano?
Ito nga po yung stapler.
So, nakalimutan kong itanong kay Jay kung mag-iipon pa ba uli. So, mag-ipon pa rin ako guys. Baka naman meron uli, uli itong kasunod. So, and dito na po guys yung walong, walong corned beef na one hundred fifty grams na pamalit sa forty na pirasong kaha ng Camel. So, di ba guys? Saan ka pa o? Ititinda natin to ng magkano ba ang isa nito? Kahit tinda natin to ng thirty-five, di ko alam ha. Kasi ang tinitinda ko dito sa tindahan ko ay one hundred seventy-five grams. So, kahit tinda mo to ng thirty-five, so thirty-five times, uh, eight, so two eighty. So, meron kang two eighty na ano nito, tubo nito. Diba guys? So, itinda natin to. Meron na namang dagdag kita ang ating tindahan dahil sa G T I. So, salamat po G T I sa iyong pa-free na walong Argentina corned beef. Yan lang po ang pineflex ni Ate Mabel ngayong araw ng Huwebes, G T I Day. Thank you po. Thank you po sa free na, free na corned beef Argentina. So mag-ipon pa rin kayo guys kasi malay natin, sasabihin na naman ni Jello na magpapalit uli. Ano sa'yo?
Bili nga din ng Wapela.
Buffalo? Yan. So, ipunin pa rin natin yung kaha ng Camel mga kanegosyo. So, di ko alam sa inyo kung ilan ang nakuha ninyo na Argentina sa inyong lugar. So, sa akin kasi forty lang yung naipon ko. So, ang dami ng walo na agad ito. So, kung marami pala akong naipon, baka madami din itong Argentina. So, okay lang din naman. Dag-araw ng Huwebes G T I Day. So, marami pong salamat mga kanegosyo. Thank you for watching. Bye!